Isang simpleng komento ni Mariel Rodriguez sa Instagram ang naging mitsa ng kontrobersya at spekulasyon sa social media matapos niyang purihin ang outfit ni Daniel Padilla sa katatapos na ABS-CBN Ball. Sa larawan na ibinahagi ni Carla Estrada, ina ni Daniel, makikita ang aktor na naka-beige suit, isang eleganteng look na agad hinangaan ng kanyang mga fans. Isa na rito si Mariel na nagkomento ng, "Maganda yung look ni Daniel, kalmado, nothing to prove." Bagamat tila inosente at supportive ang tono ng kanyang sinabi, hindi ito pinalampas ng mga netizens na agad nakaramdam ng kakaibang vibe sa likod ng mensahe. Para sa ilan, tila may pinatatamaan si Mariel at hindi lang basta nagsabi ng opinyon. Mabilis lumutang ang mga katanungan. Kanino kaya nakatuon ang linyang "nothing to prove"? May kaugnayan ba ito sa mga isyung kinakaharap ni Daniel? May tinutumbok ba itong tao o sitwasyon sa kasalukuyan? Isang netizen ang nagsabi, "Lu, parang siya yung may gustong i-prove," na tila sinasabi na si Mariel mismo ang tila defensive o may hinanakit. Isa pa ay nagtanong, "Ay, nagpaparinig si Madam. Para kanino yan, classmates? Di ako updated, hehe." Habang isa pang user ay nagkomento ng mas diretso, "Mariel the issue maker. May nagsabi bang Daniel is proving something? Diyos ko, madam, your post is so unnecessary." Para sa iba, ang pagbanggit sa "nothing to prove" ay tila hindi naaayon sa sitwasyon, lalo na't walang namang indikasyon na si Daniel ay nagpapakita ng anumang intensyong may patunayan. Sa halip, nabigyan ito ng kulay at tuluyang naging mitsa ng online diskusyon. Ang mga ganitong eksena sa social media ay patunay kung paanong ang isang simpleng mensahe ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto, damdamin ng mambabasa at kasalukuyang kaganapan sa showbiz. Hindi rin nakatulong na si Mariel ay asawa ni Senador Robin Padilla na dati nang naging usap-usapan dahil sa kanyang posisyon kontra sa ilang mga dating kasamahan ni Daniel sa ABS-CBN. Dahil dito, para sa ilang netizens, may political undertone umano ang naturang pahayag at maaaring may kinalaman ito sa mga intriga sa pagitan ng ilang personalidad sa showbiz at politika. May ilan pa ngang nagsabing, "Di ba pro-government si Mariel? Tapos bigla siyang may ganitong comment kay Daniel?" Gayunpaman, may mga netizens din namang dumipensa kay Mariel at sinabing masyado lang pinapalalim ng iba ang simpleng papuri. "Nagandahan lang si Ate Mariel, kayo naman masyadong nega," komento ng isang taga-suporta.
Ayon pa sa kanila, hindi naman kailangan palaging may subtext ang bawat sinasabi ng isang celebrity, lalo na kung wala namang pruweba na may tinutumbok ito. Sa gitna ng ingay, nanatiling tahimik si Mariel at hindi na nagbigay ng dagdag na pahayag o paliwanag. Hindi rin nag-react si Daniel o si Carla Estrada sa mga lumabas na komento at mukhang mas pinili nilang manatiling neutral sa isyong ito. Ang ganitong klaseng usapin sa social media ay hindi na bago. Sa isang mundong puno ng interpretasyon, mabilis talaga ang paglipad ng mga haka-haka, lalo na kung galing ito sa isang kilalang personalidad. Minsan, kahit ang pinakasimpleng opinyon ay nagiging mitsa ng away, intriga at spekulasyon. Sa kaso ni Mariel, maaaring isa lang itong di inaasahang comment gone viral o baka nga may gustong ipahiwatig na hindi nasabi ng diretsahan. Ano man ang totoo, malinaw na sa mata ng publiko, bawat salita ng isang celebrity ay may bigat at ang mga ito ay pwedeng magdulot ng aliw, saya, at minsan, kaguluhan.